Uy, tinitibag na, uy! Makikita naman tayo sa ano.
<laughs> Huli. Nagpalit na ako ng cellphone. Malabo yung cellphone ko eh. Tayo, tayo.
Mamaya na tayo mag-ano.
Yan na, yari ah. 2 days!
Master Dodo.
Ano, mga malulupit na ano. Ito, mga malulupit. Ito, mga malulupit.
Mga padamay na naman.
Ayos. So, ayun guys, this is Boss Ryan. At meron na tayong panibagong update sa ating panibagong vlog. Nung nakaraang vlog ay pinakita ko sa inyo yung mga kisame. Yan. Yan, yung mga kisame. Yan, di ba? Yan. Na 7 days nilang tinapos hanggang kwarto. Tapos yung isang kwarto ay may pintura. So ngayon, after nun ay tiles. Yan, nagpa-tiles na ako. At ito na yung natapos nila sa loob ng 2 araw. Yan, charan. Saran, sa loob ng 2 days. 2 days. Yung banda doon, wala pa. Naiwan, saka eto, konti na lang dito sa may hallway. Kasi itong kwarto, yan, yun na lang bukas. At itong isang buong kwarto ay tinapos na ni Boss Dodong, yung aking malupit na karpintero. Yan, ang galing niyan, lupit niyan. Yes! O, di ba? So, ayun. Pag natapos nila, yan. Pag natapos na nila yung pagta-tiles, yung susunod naman ay papipinturahan na natin tong ating loob. Tapos nun, may mga ilang pang gagawin. Ay, ito nga palang bar, yan. Yung bar dito, nakita nyo, di ba? May bar ako dyan na medyo mahaba. Dito, hanggang dito yun eh. Pinabakbak ko na rin kayo. Ngayon, pinabakbak ko na rin. Saglit lang, tinanggal na nila. Parang ano lang, oh. Walang nangyari. Ayan, yung mga pinaglagyan. Yan. Saglit lang tinanggal nung ano, nung aking isang karpintero na malupit din. So, ayan guys. Update ko ulit kayo sa susunod.
Pagpipintura naman. So hanggang dito na lang ulit. This is Boss Ryan. Peace!